Formal nang nagtapos ang ASEAN-Australia Special Summit kahapon. Sa kanyang talumpati sa Leaders Plenary Session, kinilala ng Pangulo ang pagtataguyod ng Australia sa ekonomiya ng mga bansa sa Indo-Pacific region. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
Pinuri at pinasalamatan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang gobyerno ng Australia kasunod ng matagumpay na ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Sinabi yan ni Pangulong Marcos sa Leaders Plenary Session kung saan nakasuporta aniya ang Australia sa apat na usapin sa summit tulad ng maritime cooperation, climate and clean energy, ASEAN Centers of Excellence at business. Kinilala rin ni Pangulong Marcos ang pagtataguyod ng Australia sa ekonomiya ng mga bansa sa Indo-Pacific region. Nagpapasalamat din siya sa pagsuporta ng Australia sa rule of law, sa 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea at sa 2016 Arbitral Award. Sa usapin ng climate and clean energy, binigyang diin ng Pangulo ang hakbang ng Pilipinas para rito. Welcome para sa Pilipinas ang COP28 o ang 28th session of the Conference of Parties to the United Nations Framework Convention on Climate Change noong nakaraang taon sa Dubai. Inoffer din ng Pangulo ang pag-host sa Board of the Loss and Damage Fund. Hinikayat din ni President Marcos ang Australia na patuloy na suportahan ang ASEAN Center for Biodiversity. Sa usapin ng aspetong negosyo, inanunsyo ng Pangulo ang ASEAN-Australia-New Zealand Free Trade Agreement. Mula rito sa Melbourne, Australia, ako si Alan Francisco para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.